Ang mga kababayan ko, maraming maraming salamat sa inyo. Alam ninyo yan. Pero ito, karon we was the ICC and they wanted to catch me in the prison. Alam mo si Marcos, maniwala kayo. They are the provoke of the government. Putang ina kayo.
Dumating na.
Alam ninyo, mga Pilipino, alam mo minsan, buhay isang parang ano lang. Alam mo, ito si Marcos, si Risa, alam niyo yan. They going to run as the mayor, they going to run as the president, putang ina. Yung mga putang ina ninyo, alam niyo, you're from the government, nagtakbo kayong presidente para sa bayan nito, putang ina. Ngayon,
Ni Duterte.
mga tao ngayon, gusto nila na yung Pilipino, sinabihan si Inday, Inday, magtakbo ikaw mayor, presidente, mayors. That's why. Maraming salamat.
Tumigot, tumigot.
Kayong mga supporter ko, maraming salamat sa inyo. Alam niyo yan, tumakbo ang presidente, ngayon ako, maraming salamat. Maraming salamat sa inyo. Maraming salamat. Nandito si...
Video, Mr. President.
Oh, thank you. Maraming salamat sa iyo.
Dito kami, tay.
Huwag kayong mag-alala. Samantala lang ito. Pag si Inday mag-awa ang Diyos sa kanya, magtakbo. Maraming salamat. Huwag niyong subukan. Masisira ang buhay niyo.
Tay, tay. Tay, tay. Tay, may question ako. Tay, may question ako sa'yo, tay. Tay, ilan na lang coke na tira sa room mo?
Nagtanong na si... Nagtanong. Medyo Yung coke na naiwan doon, there was the four of the coke. Sabi ko kay Inday, dating ko sa bahay ko, gusto ko may coke dyan. Basta yan. Ano bang katanungan ninyo?
Kamusta ka dyan, Tay? Kamusta ang sitwasyon mo dyan ngayon?
Sa totoo lang, malapit naman, eh, maklaro eh.
Bluetooth, matakpan pa.
Kayo, mga taga Davao, paano naman mo? Was running the mayor, the president, ngayon, na nangyari sa ating Pilipinas, huwag kayong mag-alala. Darating ang panahon, takbo si Inday, presidente, yung awa ang Diyos sa kanya. Maraming salamat.
Duterte! Duterte! Tay Diggs, ha? Pinag...
Tay, kasi may istorya mo eh. Abot si Kitty og sa dalit sa kuan, kuha.
Ito si Kitty, sinabihan ko, sabi ko doon na, ano kayo mapunta dyan? Na gusto ko na mapunta. Ano? Punta dito. Sabi ko kang asawa ko si Honeylet, kung hindi maging abogado yan si Kitty, huwag kayo magbisita sa akin. Bigla ako nakita doon sa bahay ko. Nakita ko. Sabi ko, if he wanted to run as the prosecutor or the abogado, magtakbo ka. Maraming salamat.
Ayos ah.
Subukan ang droga. Kasi
Nasa likod pala si tatay.
Droga, putang ina kayo. Maraming salamat sa inyo.
Duterte! Duterte!
Ibalik na! Duterte! Ibalik na! Sa Pilipinas! Davao City! Maayong hapon sa inyo. Daghang salamat sa inyo. Assalamualaikum warahmatullahi taala.